Hello mga kabudol! Tara, magluto tayo nito. Ang iluluto natin ngayon ay adobong pusit. At ayan nga po yung mga ingredients ko. Bawang, sibuyas at kamatis. Yung iba po hindi naglalagay ng kamatis, nasa inyo na po yan. Pero sa akin pong lulutuin ay maglalagay po ako ng kamatis sa adobong pusit. At ayan nga po ang ating ingredients. Pero wala pa po yung ibang ingredients yan. Ang ginagawa ko po ay pinakukuluan ko po muna itong mga pusit para po ito ay lumabas ang mga sabaw. At syempre, magtitira po tayo pagpakakulo po niya kasi po masabaw po talaga ang pusit kapag niluluto po natin. Kaya po ginagawa ko, binoboil ko po muna siya at saka ko po itatabi yung konting sabaw para hindi po masyadong masabaw ang ating pusit. At ayan nga po, at magigisa na po ako dyan ng bawang. At habang maggigisa po tayo ng bawang ay pag nag-golden brown na po siya, saka po natin ilagay ang laurel, sibuyas at kamatis. At ayan, naglagay na rin po ako ng toyo, paminta at mga panlasa na inilagay ko po dyan ay asukal, suka at iba pa po. At ayan nga po, hindi siya masabaw, di ba guys? Thank you guys!